Awardee Edita L. Ibarra. Si Ginang Edita Ibarra, pitungput pitong taong gulang, ay mula sa Middle Quezon Hill, Baguio City. Ang kanyang mahigit apatnapu't taon ng pagsisilbi sa komunidad, pakikisangkot sa mga gawain at pagiging aktibong miyembro ng iba't ibang samahan ay kinilala na ng lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng iba't ibang parangal, katulad ng Outstanding Punong Barangay Hall of Fame Awardee by the Rotary Club Metro Baguio, Outstanding Women Awardee, Barangay Women Empowerment Awarded by the City Government of Baguio, at marami pang iba. Dahil sa kanyang outstanding leadership, ang Middle Quezon Hill Barangay ay nakatanggap na rin ng iba't ibang parangal at pagkilala. Ang pagiging ina ni Ginang Edita ay hindi nagtatapos sa kanilang tahanan at sa pagiging punong barangay, kundi ito ay extended sa pagiging presidente ng Federation of the Senior Citizens Organization sa Baguio City simula twenty ten hanggang sa kasalukuyan. Bukod sa pagkakaloob ng technical assistance sa one hundred twenty-eight Barangay Senior Citizens Organization, inisyatiba din ni Ginang Edita ang pagtatayo ng Senior Citizen Center o One-Stop Shop at ang pagtatayo ng gusali para sa Federation of the Senior Citizens Organization. Ito ay sa pakikipagtulungan sa iba't ibang government agencies. Hindi rin naging sagabal ang pandemya upang patuloy na makapagbigay serbisyo si Ginang Edita. Sa kanyang pangunguna bilang chairperson ng Barangay Health Emergency Response Team mula sa dating Material Recovery Facility, naitayo ang kauna-unahang isolation facility sa lungsod. At ito ay kinilala at narekognisa ng pamahalaang lungsod.
Naging mas may kabuluhan ngayon ang buhay ng mga senior citizen dahil iba't sa iba't ibang responsibilidad na naibibigay sa amin ni Kap Ibarra. Naging aktibo kaming member ng Lupong Tagapamayapa, BADAC, B N C, V-Hertz at iba pa. Si Kap Ibarra ay isang effective na leader na ilalabas namin ang aming mga potential dahil sa kanya.
She managed to maintain the harmony of the people, the const- of her constituents. You know why? Because aside from her good leadership, she's tactful and she makes good decision. With her sense of humor, she is able to make a balance between the positive and the negative. Kapitan Ibarra has motivated us, senior citizens, to showcase our talent, not only in dancing, but creative talents in all aspects like hand, handicraft making, gardening.
Ayon kay Ginang Edita, mas makabuluhan ang buhay sa pagkakaloob ng serbisyo sa publiko. Dagdag pa niya, we are not mere government employees, we are public servants.